Bakit ba nagbago ang ihip ng hangin ukol sa I C C? Buwan po ng Agosto yon. Pinatawag ako ni Presidente P B B M para magbigay ng advice kung anong gagawin natin ng Pilipinas doon sa investigasyon ng I C C. Siyempre, sa mulat mula, bilang abogado ni dating Presidente P R R D, ang sabi ko, hindi na po tayo miyembro ng I C C, so wala na tayong obligasyon na makipagtulungan. At kapag tayo nakipagtulungan pa, malalabag ang soberenya natin, no? Dahil nakasaad naman po sa saligang batas natin na talagang ang kapangyarihan ng hudikatura ay nasa Korte Suprema at iba pang mga batas na binuo ng Kongreso. No? Tama po yun na kapag tayo ay kasapi sa tratado, ang tratado ay dapat igalang at susundin. Pero nakasulat din sa tratado ng Rome Statute na bubuo ng I C C na po pwede naman pong bumitiw. Ang only requirement is yung effectivity ng pagbibitiw ay one year from the date of deposit of the instrument of withdrawal. So tayo po ay nagbitiw ng twenty eighteen. So naging epektibo po yan ng twenty nineteen. Matapos nating explain ito kay Presidente, lahat naman po ng mga nag-attend ng meeting sang-ayon sa sinabi ko. Sino pong nandun? Justice Secretary, uh, Boying Remulla, SolGen Maynard Guevarra, Presidential Legal Counsel J P E. Lahat po sila. Si dating Executive Secretary Vic Rodriguez, si Special Assistant to the President Anton Lagdameo. Lahat po sila sang-ayon na talagang wala nang kooperasyon na ibibigay sa I C C. So yun po ang nangyari sa Agosto. Hindi na magko-cooperate. Nabago lang yan kasi biglang nagpunta nga sa I C C ang O S G, hindi naman nagsabi kung anong sasabihin nila. Pinulaan sila ng pre-trial chamber that three sentences lang ang sinabi nila. Nasa internet po yan. Hindi po ako nag-, nagbobola. Hindi po kami kinonsulta sa paggawa ng kanilang pleading sa pre-trial, bagamat siguro mga dalawang taon na kami nagpupulong kasi dalawang taon na yan eh, yung nagsimula yung preliminary examination na hindi pa involved ang hukuman po, ah, prosecutor lang. So palagi naman kami nag-i-interagency meeting. Lahat ng sinasubmit, pinapakita sa amin. Pero nabago po, hindi ko alam kung bakit talaga. Wala naman po akong sama ng loob, wala akong galit kay O S G Maynard, nabago lang talaga. Siya'y dumiretso, hindi na nagkonsulta at yun nga po, kung hindi pa nasa internet yung kopya ng final ng pleading ng O S G, hindi ko malalaman na tatlong sentences, sentences lang ang sinabi ng O S G dun sa lack of jurisdiction. Pero nanindigan naman po ang presidente. August, hindi na makikipagtulungan. Na-dismiss yung ating challenge on admissibility, dinala sa appellate chamber, dinismiss ng appellate chamber, although three two ang decision, three na dismiss, two na dapat walang jurisdiction. So split court po yan, no? Pero inulit na naman ni Presidente, hindi na kami magtutulungan. Ang sabi nga niya, that puts an end to all our engagements with the I C C. Sabi pa nga niya, of all form and shape. So wala na.
At ang linya pa rin ni Secretary Remulla, kapag sila'y pumasok dito sa Pilipinas para mag-imbestiga, paaresto ko sila. Now, bakit ba po importante ito kooperasyon? Kasi walang pulis, walang process server, at walang sheriff ang I C C. So yung mga supina para sa mga witnesses, supina para sa dokumento, at pinaka-importante, warrant of arrest na i-issue ng hukuman, dapat yung miyembrong gobyerno ang magsuserve sa pamamagitan ng competent uh, authorized agency na sa Pilipinas ay D O J. So ang communication ng hukuman, papadala sa D F A, pero D F A padadala sa competent authority na D O J. So matapos po mabasura yung uh, apela natin itong taong twenty twenty-three, pareho pa rin ang sinabi ng presidente, hindi na tayo makipagtulungan, our engagement with I C C is finished. Siyempre po, nagkaroon ng resolution sa House. Pero parang yung paghain ng resolution ay sang-ayon sa script na parang talagang nagbago ng isip ang Malacanang tungkol sa I C C. Kaya nga ngayon, ang huling binanggit ni Presidente, kailangan natin pag-aralan yung pagbalik nga sa I C C. Well, ito po ang aking nalaman sa aking mga bubwit. Nakarating daw kay P B B M na kinakausap ni dating P R R D ang mga militar. Hindi ko alam kung anong topic na usapan nila, pero baka may kinalaman yung sinasabi ni Armed Forces Chief of Staff Brawner na distab. So at that point, nagkaroon ng duda na baka nagdi-distab itong si F P R R D. Ito po ang narinig ko sa bubwit ko, ha. Iwa naman po itong aking bubwit. Eh yung mga same daw na mga military officials na kinausap di umano ni F P R R D ay nagsumbong din kay P B B M na kinausap sila. Ito po ang dahilan daw kung bakit nabago ang ihip ng hangin. Nagkataon lang na nagkakaroon ng personalan si House Speaker at saka si V P Sara noong mga panahon nito dahil dun sa Tambaluslos at saka dun sa confidential funds. Pero ang tingin ko, kaya nanahimik na si P B B M sa confidential fund at hindi na dinipensahan ang sariling budget proposal niya. Kasi yung confidential fund naman ni V P nasa budget proposal ng Malacanang. Wala namang hiwalay na budget proposal ang Office of the Vice President. No? Ay dahil nakarating nga kay P B B M daw yung pag-uusap ni F P R R D sa mga militar. Talagang makikipag-usap ang presidente sa militar dahil mahal niya ang militar. Pero hindi po dahil sa D S T A P. Dahil ang sinasabi naman palagi ni presidente, siya ay abogado, siya ay susunod sa batas. Diyan daw nabago. At diyan nagdesisyon daw ang P B B M mismo na makipagtulungan sa I C C at pag-aralan ang pagbalik sa I C C.
Hindi po pala si House Speaker ito, si Presidente P B B M. Di umano ang nasa likod nito. At tangi namang si P B B M lang ang po pwedeng gumawa ng ganitong desisyon. Kaya nga po yung banta na nakikipagtulungan na tayo sa I C C, mukhang totoo. Nagdesisyon yung aking partner and best friend. Bali for a total of thirty-six years, ha? thirty-six years kami mag-best friend. Gusto niyang ipagpatuloy ang tulong niya sa mga biktima ng drug war. Sabi ko, hindi naman po pwede na tayo magtuluyan na akong abogado ng masasakdal na Rodrigo Roa Duterte at ikaw ay prosecutor and we belong to the same law office. So nung ako po ay bumalik sa practice, hindi na po kami nagsama. Anong relevance niyan? Kasi sabi ng mga dati naming kasama, labas-pasok daw ang mga puti na galing sa I C C. So meron po akong confirmation na talagang nag-iimbestiga ang mga dayuhan dito sa Pilipinas na labag na sa ating saligang batas. Dahil nga po hindi na tayo miyembro ng I C C, dapat hindi na sila nag-iimbestiga. Malungkot po dahil ang suma total, dahil lamang sa politika, mukhang binabaliwala natin ang soberenya at ang pagiging independente ng ating mahal na bayang Pilipinas. Malungkot po.